Mami.
<laughs>
Ang hilig magtanim ng halaman guys. Oh. Makikita nyo yan, mga paligid niya. Sobrang dami niyang halaman. Ayan. Saka ano, maganda yung kamay niya kasi, malamig yung kamay niya kasi ano, yung mga tinatanim niya, mabilis lumago. Ayan. Mabilis tumubo. Tapos ang dami ko na rin nahinging ano dito, <laughs> sitaw saka okra dati. Nung hindi pa tinatanggal ni Mami yung ano, mga pananim niya ditong okra saka ano. Ayan, tas mga halaman niya ang dami. Ano to, me? Gamot?
Lagundi.
Ayan, lagundi. Ayan. Tas may kamansi siya dun, oh. Marami pa dun sa likod.
Pag hindi ako makahawak ng halaman, magkakasakit ako.
Yan, pag di daw siya nakahawak ng halaman, magkakasakit daw siya. So, bali sanay na si Mami sa ano, sa pagtatanim, paglilinis, ayan.
Tagal na.
Yan yung pinaka-exercise niya sa buhay niya.
Magpasakay tayo.
Ayan. Tapos yung mga halaman niya guys, so napakalago. Saan mo nabibili yan, Mi? Binibili mo yan, Mi?
Oo.
Ha?
Kipi. 50 pesos ang isang kilong ipa.
Oh.
Oo, kala mo pa eh. Tapos sila na sabihin, bayaran, hindi ko bayaran.
Ang galing, ha? Ano yung pampataba?
Ipa yan. Wala pa. Mag-aalo ako pa yan ng pampataba. O kaya ididilig ko na lang, tutunawin ko na lang.
Ah.
Kasi marami pa akong tatanim, mga talong. Hindi na, stop ko na yung mga halaman. Talong, bibili ako ng talong, okra.
Oo nga, Mi. Talong na lang para ano, may naiulam ka.
Doon sa bahay ko. Sabi ko ka, sabi nga ni, binawasan na yan. Ni Kuya Chris, pinaris yung lagundi. Mga buhay na yung lagundi na tinanim ko na naman. Hindi, naawa ako pag ayaw ko pinapatay, tinatanim ko ulit.
Ba't tinanggal ni Kuya yun?
Ha?
Tinanggal niya. Ba't tinanggal niya?
Tinatanggal niya kasi hindi makita yung bahay, tumataas.
Ah.
Tumataas kasi.
Ayan, guys. Ganyan kasi pag si Mami. Ayan, oh.
Gusto ko nga makabili ng lupa na mayroong taniman.
Nag-iipon siya. Diyos ko, Mami, magpahinga ka na pag ganyang edad.
Hindi ah. Pag ako nagpahinga, tuloy-tuloy na ako. <laughs>
<laughs> Tragis na.
Hindi, yun ang sinasabi ko sa'yo, yun ang pinangako ko sa sarili ko.
Ayan, guys. Oh. Ayun. Hanggang dito yan, guys. Oh. Napakaraming sili ni Mami. Ayan, ayun, siling labuyo. Ang dami, oh. Oh my God. Napakarami niyan siling labuyo. Yan yung pinakamaanghang na sili, guys. Oh.
Yan, mga papaya niya, oh. Doon pa, marami pa doon sa likod. Tas may kamyas pa siya doon. Ayan. Balik tayo kay Mami. Mainit.
Wala.
Pagtapos mo yan, May, anong gagawin mo dyan?
Ilalagay ko nga dito yung sa Wilkin. Ilalagay ko yung talong, okra.
Ah.
Oh.
Ano yung pinaka-paborito mong gulay, Mi? Talong o okra?
Ah, lahat naman sila.
Hindi, yung isa lang.
Ay, pinatatawa mo ba ako? <laughs> Oh, yeah.
Ha?
Yung paluko-luko na naman ako yan. Sige ka.
Ano pa pinaka-paborito mo, talong o okra? Kasi yung talong mahaba, eh yung okra madulas.
Lahat yun. Yung dalawang yun. Kung walang talong, hindi dudulas yung talong.
<laughs>
<laughs> Ayan, pinatawa mo na naman. <laughs> Kung walang talong, walang okra, walang. <laughs> Ayan, ako sabihin mo naman, bastos ako. Totoo yan.
Ayan guys.
Siyempre, masarap ang okra, talong, lahat yan.
<laughs>
Lahat ating malaga.
Oo, diba? Thank you for watching guys. Mami, magbabay ka na.
Bye-bye.
Harap ka rito.
Ay, nako, may pinawisan ako. Bye-bye.
<laughs>